Tara, mga idol, at magmumukbang tayo. Ito, mga idol, oh, pinaksiw na tulingan, mga idol, oh. Tapos may kanin ako. Siyempre may talong yan, mga idol, ano? Tapos may sili. Yummy. Ang laki nito, mga idol, ano? Ayan, oh. Yung mga kalakal nyo. Sili. Ang anghang. Sarap. Sarap. Ang sarap, mga kadulan, naman yung kadulan. Siling ba. Ang sarap ng suka, mga kadulan. Napakasarap at maasim, mga kadulan. Tama-tama yung ano, mga kadulan. Paksiw, mga kadulan, to. Paksiw. Talagang mapaparami na, mga kadulan, kain. Tara, mga kadulan, mukbang tayo. Yan, oh. Sulit, sulit na sulit, mga kadulan. Laman nito, mga kadulan, pagtulingan. Sarap. Mga kadulan, mukbang tayo. Napakasarap, mga kadulan, ng tulingan, mga kadulan, no? Dahil napakalaman, mga kadulan, na isda na ito, mga kadulan. Talagang parang parami talagang kain mo dito, mga kadulan. Sasabay mo ng sili, no? Tapos higupan mo ng kunting suka. Sarap. Mga kadulan, paalala nga pala sa lahat ng mga nagmumukbang. Mga kadulan, mag-iwas tayo sa mga matatabang pagkain tulad ng mga pork, mga baka. Iwas tayo, mga kadulan, kasi alam niyo naman, mga kadulan, may isang vlogger na dahil sa pagmumukbang, mga kadulan, sumakabilang buhay siya, mga kadulan. Kaya, mga kadulan, doon tayo sa tamang pagmumukbang lang. Huwag natin abusuhin yung kalusugan natin.
Kasi mamaya, hindi natin namamalayan yung mga minumukbang natin, masasarap na pagkain, mga chicken, mga pork, or baka o ano pa man mga kadulang na karne, nakakasama yan mga kadulang sa kalusugan. Kaya, kung maaari, gulay, isda, yan mga kadulang. Kaya kung inyo mga kadulang, nagmumukbang ako, isda. Agam, madyan ako mga kadulang. Sarap.
Yeah.